Dito naman tayo, may pakundangang pagchika naman si Maris Racal sa kanilang collab vlog ni Doktora Vicki Belo tungkol sa jowa niyang si Rico Blanco. Pagmamarites niya, super crush niya raw talaga si Rico noon pa, kaya hiniling niya na makatagpo siya ng younger version nito. Pero unexpectedly, si Rico na raw mismo ang binigay sa kanya ni Lord. O, di ba?
Ay, bongga.
So, ipinagdasal niya.
Crush-crushan niya?
Crush-crushan.
Pero younger version ang gusto niya kasi 'di ba sobrang layo din ng age gap nila.
Ang parang age, pero age doesn't matter.
Oo, oo.
Pero isipin mo, minsan nangyayari talaga yung crush-crushan mo na hindi mo akalain na magiging kayo, di ba?
Oh, parang kanina nga si Sarah Mateo. Oh, ito naman, 'di ba?
Oo, oo, ito naman.
Oo, just like Gerald Anderson bago mag-enter sa showbiz, ang super crush niya talaga si Bea Alonzo.
Oh, 'di ba?
Oh, yun.
Oo.
Oh.
Eto pa, balik tanaw.
Hmm.
Ka although naghiwalay, although ayaw na makatrabaho ni Janice si John Estrada. Alam mo ba, nung hindi pa siya artista, sabi niya, ay, magiging jowa ko si Janice, no?
Oo, correct.
Sabing ganon.
Talagang may no, gano'n.
Oo, no, hindi. Yung hindi pa siya artista, sabi niya,
<laughs>
Super crush niya, oo.
liligawan, oo, liligawan ko yan.
Oh.
Oo.
Magiging jowa ko yan. Nangyari, true enough, naging jowa niya. Pero hiwalay na. At ayun nga, ayaw niya makatrabaho ni Janice, di ba?
Oo, pa.
Oh, so anong sabi pre ni Sinab?
<laughs> Sabi ni Nap, sabi ni Nap, tulog. <laughs>